Na ako na magpapadyak ngayon kasi, kasi dalawang araw na akong walang kita.
Padyak. Tapos sige, dito muna ako sa unahan.
Opo.
Hanapin mo ha. Oh! Oh! Ano daw?
Wala daw pong ano, wala daw siyang pera. Siya na daw po ang magkakayod kasi wala na daw po siyang pera.
Di ba nag-usap kayo kahapon?
Oo nga po, sinabihan ko na.
Na, anong usapan ninyo?
Na ako na po ang magkakayod ngayon.
O ba't nga nagpipilit siya? Ayun na, umalis na. Tito mo yun, di ba?
Opo.
Oh, di niyo ba naisip na kailangan niyo ng pera?
Alam naman po niya.
Oh.
Pero ano po, wala naman daw po siyang pera. Kaya,
Ah, ganyan pala yung, ganyan pala yung mga senaryo ninyo.
opo.
Pag walang pera, makikipag ano kayo?
Paunahan po pagpapadyak.
Pagpadyak.
Kasalanan ko naman po kasi ito. Kanina pa po naghihintay yung may-ari. Kasi ako po, po, ako po po magbaboundary nun.
Oh, kasalanan mo naman pala.
Kan
Kaya pala nagganyan, nagganyan, nagganyan na nagganyan. Paunahan lang, huwag kang ganun. Pagka ganyan may trabaho, huwag magpapalit ha.
Opo.
Kasi hindi ka lang, hindi, hindi lang ikaw ang kailangan kumita, pati yung may-ari ng padyak. Kailangan may kitain din sa oras na iyon.
I,
Bawat oras mahalaga. Oh, bakit magkano ganitong klaseng padyak din mo?
di ko po alam.
Pwede na ata to. Ha, ito, ganito, halika, halika, halika. Ito, mga welding-welding, okay na to. Oh, kaninong padyak to?
Di ko po alam kung kanino po yun.
Yan, naku. May kamahalan din ang kasing ganito. Pero maganda itong padyak na to. Oo. Ano kayo? Paano yan? Anong, anong plano mo?
Wala po, maghahanap na naman ng pagkakayudan.
Ganito nangyayari sa'yo palagi sa
Opo.
buhay mo.
Kasi araw-araw naman po, pag wala po kaming pasok, kasi naghahanap po akong makakayudan.
Makakapag-boundaryhan.
Opo.
Oh. Paano yan pag wala kang maboundaryhan? Anong labas nito?
Wala po, magbabaybay na lang po kung sino magpapatapon ng basura.
Doon ka naman sa basura focus. Magkano ba kasi, magkano ba kasing halaga ng padyak na yan?
Nasa thirty-four hata po yun.
thirty?
thirty-five.
thirty-five? Kaya kamahalan din pala yung padyak na yan.
Opo.
Mas maganda siguro nito. Samahan mo muna ako, ha? May pupuntahan tayo. Ikaw, ito bago muna tayo magtanong sa kanila kung ano mga proseso para makahulog-hulog ng isang padyak na electric bike, is tatanungin muna kita.
Opo.
Gaya ng sinabi ko sa iyo, mag-i-inquire tayo dito kasi kanina, anong, ano yung nangyari kanina? Kwento mo sa kanila.
Kanina po kami naghahanap ng pagkakayuran namin.
Oh, sobrang init.
Sa sobrang init po, hindi na, hindi na po kami naghanap.
Oh, kaya sabi ko sa iyo, ano, ano sabi mo? Di na po nag-ano?
Na, di na po kami naghanap kasi wala na naman po gamit. Ginamit.
Pagka ganun, ano, nauwi ka na lang sa inyo.
Opo.
Oh. Pero pinipilit mo talagang maghanap ka ng makakayudan ng padyak.
Para pam-, pambili po namin ulam at pangsaing.
Si Lola mo rin kasi, yung binigay ko halos lampas ten thousand.
Binayad lang.
Akala ko talaga konsumo na nila yon.
Halos ilang araw lang po yun, naubos na yun binigay mo pong pera.
Wala tayong kasiguruhan kung, kung ano ang kalalabasan ng pakiusap natin dito kasi maghuhulog-hulog tayo ng electric bike.
Opo.
Ah, ipipilitin ko yung mga naihulog nyo dyan sa GCash, mga madam, mga manay, is gagamitin na lang natin panghulog-hulog kasi alam niyo na ang sitwasyon ko. Kayo na rin nagsasabi, bihira ako mag-vlog at bihira ako lumabas sa vlog. Ibig sabihin noon, wala akong kita. So ginagawa ko lang yung mag-vlog para mai-promote sila. At least kaya i-promote kung ano yung sitwasyon nila sa kanilang bahay at yung mga pamumuhay nila kung gaano kahirap. Kasi yung vlog ko talaga, ginagamit ko lang naman talaga to para gamitin sa mga sa mga kababayan natin pwedeng maipakilala sa inyo na sobra talaga silang nangangailangan ng tulong. Naintindihan mo?
Opo.
Sige ngayon. Ano, ah, ito po, ang laman ng GCash is halos ah, thirteen thousand four hundred eighty-seven. Yan. Yan ang laman ng GCash na nalikom natin. Wala pa sa kalahati.
Opo.
O paano yan? Eh ayoko naman itago lang itago yan kasi mag-isang linggo na wala pa rin talagang pumapasok ng ibang pera. Anong gusto mo? Bigay ko na lang sa iyo yung pera o maghuhulog-hulog na lang tayo?
Magulog-gulog na lang po para may panggamit po kami. Para kung wala po akong pambaon, may, may magagamit po akong pang ano.
Oo.
Kasi pag binigay mo po yung pera sa amin, baka maubos lang po ni Lola.
Saan?
Sa, pag, sa, sa pag, pagbabayad po ng utang, yun po, yun po nangyaring namatay po sila, si Mama tsaka si Papa.
Nagmamadyong, nagtutuungit, bingo. Palagi kaming utang.
Halos nabaon po kami sa utang. Kaya kung tatanggapin na po namin yung pera, magagastos lang po par-, pagbayad-bayad sa mga utang namin. Kagaya nito, pag, pag nagkaibig ako, ako na lang maghulog-hulog para hindi ka na mag mamablema.
Problema ano, mamumroblema talaga ako. Kasi ewan ko kung, kung saan ko kukunin to. Pinipilit ng mga nandyan na nanonood na bilhan ko agad ng pera. Eh alam naman ninyo po na bibihira ako mag-vlog at saan ko kukuha yung, kukunin yung mga perang ipangdadagdag ko dito kasi halos thirty-three thousand.
Opo.
O ang isa nito. Oh. Mamumroblema talaga tayo nito. Pero sinabi mo na yan na ikaw na lang maghuhulog-hulog.
Opo.
Sige. Hello, madam. Oo, halika dito. Oo. Mangungutang kami ng panghulog sa Inwaw. Charot. Ano ka po dito?
Sales secretary po.
Oh, madam, ano, ah, paano yung proseso dito pag naguhulog-hulog?
Ah, ma-down payment ka lang sir, ten thousand, tapos one year payment po kaya siya.
Ah, ten thousand din pala yung hulog dito. Di, may natitira pang four thousand.
Opo. Opo.
Yung four thousand panghulog na lang.
Opo. Panghulog na lang para, para matagal-tagal pa po ang hulugan.
Yung ganito, ano, ah, na mag, mangutang ako ngayon, pero ilalagay natin yung GCash mo ulit dito. Baka may gusto kang panawagan sa kanila. Mangungutang ako ngayon ng pera para i-cash na lang yung electric bike, electric bike na para sa inyo.
Yes.
Sobrang napakahalaga po sa amin ito para may pambili na po kaming ano, mga kailangan namin pang araw-araw at pambaon naman namin po. Sana, sana matulungan niyo po kami. Bilang isang panganay, mahirap, mahirap talagang mag, magbuhay pa pag wala ng iyong mga magulang.
Ikwento mo sa kanila. Nagbibilang na sila, oh, na pwedeng pandagdag dyan sa pambili. Kasi magungutang ako, i, i, uh, kung ilan na lang matanggap ko, okay lang yon. Alam ko may magbibigay pa pandagdag.
Para, para kung wala na sa amin magbigay, may magagamit ako para panggamit. Pambili, pam, pambili namin ulam tsaka pang, pangsaing at pambaon namin tatlo. Para hindi na mangutang si Lola. Sobrang hirap naman namin. At binigay ni Ma'am Virgelyn sa amin ng pera, ubos lahat sa pambayad ng utang para hindi na magutang si Lola.
Bagong pag-asa, bagong, bagong buhay sa inyo. O regalo ito sa inyo ng nanay at tatay mo, nasa langit na. Gumawa din sila ng paraan na nahipuin ang aming mga puso't isipan. Yung mga nanonood, pinananalangin ng yung nanay at tatay. Dapat hindi ka na umiiyak. Dapat palitan mo na yun ng ano, smiling face. Maging masaya ka ngayong araw. Ha? Nahirapan ka man sa inyong sitwasyon dahil iniwan kayo biglaan ng nanay at tatay mo, sabay silang namatay. Eh, may kapalit naman kaginhawahan yon. Hindi araw-araw, hindi palagi kahirapan yung mararanasan ninyo. May mga taong pwedeng lumapit sa inyo at tanungin kung anong pangangailangan ninyo. At yung nanonood, magpipix ng panghulog sa cash. Oo.
Pangulo.
Itong hihiramin ko po, ano, seryoso ito. Ah, hihiramin ko to kasi Iba na ang buhay ko ngayon. Hindi na kagaya ng dati, sobrang mapera. Ah, nanghihiram-hiram na lang ako. Kagaya pag nagbablog ako, naghihiram ako ng pondo, pang-vlog. Tapos pag nagkita ako sa vlog, binabayad, binabayad ko rin sa napag-utangan ko. Sa mga nag, sa nagpapautang sa akin dyan, alam mo na yun kung manoy, manay, mag-asawa, salamat. Salamat sa pagsuporta sa aking programa. Kasi ayoko talagang manghingi-hingi ng pera para ipantulong. Gusto ko, kikitain ko din sa vlog na nabablog ko at ibabalik ko sa kanila kung ilan yung nakuha akong pera sa pag-vlog ko. Sige na, okay na yan. Ano na, ah, uh, ikakash na natin ha.
Sir, ganito sir, kasi fourteen years old ka pa lang. Ngayon sir, kailangan mo kasi dito sir is mag-ingat ka lagi pag naggagamit ka nito. Ano po kasi um, kung tutuusin po is medyo bata ka pa, ang kailangan mo talaga nun sir is ingat, mag-ingat ka na lang nito.
Iyo po. Opo.
Ano po, medyo mabigat din siya pag nadadrive, pero pag naka ano naman siya, okay naman po.
Opo.
Ano po, malaking tulong na din naman to sir kasi magcha-charge ka lang naman nito. Hindi ka hindi mo kailangan mag maggamit ng gasolina, i-charge mo lang siya.
Opo. Opo.
Okay po.
Wait lang, ano na, nag-deal na. Nag-deal na yung kausap ko. Ikakash na namin to ng forty thousand, thirty-nine thousand.
thirty-nine thousand po.
Sige. Oh, alam mo na ha, ang dapat iingatan.
Opo. Iingatan ko po yan para hindi masira.
Ay, hindi basta-basta yung pagbibili nito ha.
Opo.
Ano pa? Ano pa ang... Ay, sa warranty naman.
Ang warranty natin nito sir is uh, pang pag Yes po, pa, five years siya sir.
Five years. Nakita ko yun sa ano. Dito, dito, halika, halika dito, halika dito, halika dito, halika dito.
Ano po?
Ito. Oh. Halika dito. Kita nyo, five years warranty. Oo, pero, may sinabi kang pero.
Pero kasi sir, pag pag pang pangpasada kasi siya sir, hindi po siya five years. Two and a half year lang po. Opo.
Oh.
Pero sir, matagal pa rin po.
Parang unfair naman kung bakit pang pasada, ibang...
Ah, yun kasi sir, yung five years po, ah, personal use lang.
Ah, sa personal use.
Yes po. Pero kung pang business kasi sir, yes po.
Halimbawa, kagaya nito, kagaya nito. Ano siya, ah,
E R V S three po. Kagaya ni E R V S three po, five years pa ang warranty niya.
kasi pang personal.
Yes po.
Eh, at pag pangkayod, pag pagpasada is
Two and a half year lang. Pang pasada kasi sir, medyo gamit na gamit talaga siya sir. Tapos, um, minsan nakakargahan ng mabigat, ganon sir.
malulugi naman talaga. Kasi para sa, para sa,
Pero ano naman yun sir, kasi two and a half year po.
matagal. Uh, sa lahat na nabibilihan ko mga, sa mga motor, alam ko one year. One year warranty lang, two years, ganon.
Yes po. Tapos sir, may in-offer pa naman po kami, lifetime free service. Ibig sabihin sir, lahat na service ni technician, free lang po yun sir.
Ganda ah.
Ang papa, uh, pag may papalitan lang pong na parts, yun lang babayaran. Pero yung service po ni technician, libre lang po.
Libre. Oh.
Opo. So si sir, tagapili lang po. May warehouse po kami doon sa may La Purisima po.
Hindi mahirap yung...
Doon po yung ano.
Ang iba kasi niyang pag binibilihan namin, na cash namin. Pag nabili namin na cash, tapos magpapaayos, parang, ay, balik na kayo kinabukasan.
Opo. Ah, hindi po.
Ganon.
Hindi po.
Parang pinahantay nyo na kami.
Kasi, yes po.
Compared naman sa promise ninyo na pag dinala nyo, aayusin agad naman yan.
Yes po.
Ang iba kasi pinapadala mo na kasi busy-busy, parang gano'n. Sana wag naman gano'n.
Opo, hindi naman po. Kasi madami naman po kaming technician, sir. May limang technician po kami sa warehouse. So, madami naman pong mag, mag-service sa mga...
Ang ganda. Ang ganda sa I N W O, sana wag magbago yung mga patakaran yung ganyan. Kasi pangmasa, isipin nyo ha, kayo na mismo nagbibigay pabor sa mga customers ninyo.
Opo, wala. Yes po.
Oo. Pansin ko din kasi dito, halos lahat ng mga padyak dito, napalitan na ng mga ano, yung mga sinauna,
I-try.
Pedicab.
oo, sinauna natin ng mga padyak, napalitan na ng mga INWOW product, ano, product.
Yes po. Opo. Mas mas okay kasi sa kanila, sir, kasi hindi na sila mapapagod mag mag-drive na mag-drive. Yan kasi, sir, relax lang silang magda-drive niyan. Tapos okay na, mahatid na nila ng yes po.
Tahimik pa, hindi maingay. Oo, very good. Salamat at uh, binigyan nyo kami ng impormasyon patungkol dyan sa nabili, mabibili namin na, oh, sa amin na, sa amin na INWOW.
Yes po. Yes po.
Oo. Nakuha ko na! Huwag kang aatras! Doon ka sa likod ko! Sa likod ko! Timpit ko! Tit ko! Yan, very good. Ito na. Let's go na. O, ito na. Iuwi na natin to ng madalian. Hello, hello! Ito na ang pera at cash. Oo. Kukunin na namin yung ano namin, brand new sasakyan. So, pagkano?
thirty-nine thousand po.
thirty-nine thousand. Sakto yan ha.
Yes po, naka-discount kayo ng
May ano na siya. May, anong tawag nito?
may roof na po.
Roof na siya. Ayoko nung sing, walang bubong kasi ano. Ah, uh, ayoko mainitan yung bata, hingalin. Ano yung pre mo nga, pre? Pwede makita.
Helmet, raincoat, safety.
O, patingin, patingin muna. Gusto ko makita. Oo. Ang babait ng mga ano dito kasi marami silang binib... Bibigyan pa to ng kalahating sakong bigas. Oo. Sino magbibigay? Ah, si ma'am. Oo. Sabi ko sa'yo, isang sakong palay, parang siya pa magpapamulino. Gusto mo noon? Ikaw na magpamulino?
Gusto po.
O, charot lang. Hindi nag... Nagtatrabaho din sila dito, huwag natin hingian. Oo. Magkano bang ano dyan, pang pizza? Bigyan natin ng pizza to. Sige, ano, pizza tapos soft drinks ha? O, bigay ko din sa inyo. Kabayaran niya ng ano namin, ng pasasalamat kasi isipin niyo five years, warranty dito lang yan sa INWOW. Oo, maraming nag, nagbibenta ng mga ano, uh, five years warranty service talaga sila. Uh, ang galing, ang galing pangmasa yung mga uh, service nila. Pati mga sasakyan, pang, parang hindi, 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 hindi na, ano, hindi natin masasabing makakasira talaga to ng kalikasan kasi very friend, environmental friendly. O walang usok, walang ano pa man. O lahat, ano, ano to, China?
Made in China siya, sir. Siya, pero ina-assemble po siya here in the Philippines na po.
Pa, ako ha.
So, ibig sabihin, sir, ang nag-assemble, mga ah, Filipino po.
Pero paano yan? Siyempre may issue tayo pag China, ma mahinang klase. Paano mo ma mapapanindigan sa amin yon?
Ay, sir, yung ano ni N W O is Maganda talaga, sir. Lalo kung ma- masasatisfied kayo, sir, ang bubong namin, katulad sa E R V S three, yung bubong namin dun, sir, talagang makapal, sir. Ano, uminit, umu- umaraw man yan, sir.
Kasi aminin natin sa, aminin, aminin natin sa hindi, yung mga pag sinasabi mga tindahan dito ng mga merchandise, parang ganun.
Yes po.
Doon tayo sa Chinese, Chinese ano, Chinese, ano ang merchandiser?
Pero, apo.
Ano, ano, tindahan ng mga Chinese kasi mura, pero madaling masira. Ito.
Eto, sir, hindi po. Sir, madami na din kaming natanggap na awards.
Ah, ah, awards.
Ayun, sir, madami din kaming awards.
Ah, ito, tingnan mo award, oh.
Yes.
Oo, proven tested. Pakita natin. Oo, yan.
Yes, proven and tested, sir.
Katiwat, katiwa-tiwala talaga ang N W O Philippines. Maraming salamat. At patunay na ang kanilang ano, produkto ay kalidad talaga. Sige na, bayaran na natin to. Yung free
Ito, sir, yung... Ito po yung raincoat, pero pang tao lang siya, ano po. Tapos, ito po, ay, ito po yung safety lock. Pwede natin, sir, i-lock dun sa may gulong para hindi siya umandar. Ano po. Tapos, may charger, tapos helmet po.
helmet. O, suotin mo na yung helmet mo. Para ano yan. Suotin mo na. Ganyan ha. Tapos, raincoat. Tingnan natin. Ay, oo.
Pang tao lang talaga siya, sir.
Pang, pang driver talaga.
Yes po.
Mag-ingat palagi sa pag, pag ano ha?
Opo.
Pag, pagpapadyak ha? Dapat kasi hindi mo yung <laughs> hindi mo lang laruan. Oo, suotin mo. Sukatin natin. Kasi pinapanood ka ng mga nagbibigay sa iyo. Kasi pinapanood ka ng nagbibigay sa iyo ng tulong. Ayan, oh. Mm. Ang ganda din ng uniform mo. Oo. Thank you, ha. Sige na. Oh. Anong sabihin gusto mo sabihin sa N W O? Eh, alata.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat sa N W O kasi ibibigay niyo yung kalahati ng presyo.
Maraming salamat po sa N O at maibibigay niyo po ang kalahating presyo.
Oh, twenty thousand na lang.
<laughs> Wag, sir.
Abunuhan mo kasi mabait ka na.
<laughs>
Sige na. Di ba naawa kayo sa bata?
Yes, nakakaawa naman talaga siya, sir. Kaya lang, parehas lang tayo, baby boy.
Oh, mas nakakaawa, mas nakakaawa siya.
<laughs>
Alam niyo naman, nagtatrabaho sila.
Yes.
Oo, busy-busy sila. Pero ito na. Ah, uh, pabilang na lang.
Okay po. Sir, pa-witness na lang po ako.
Bilangin mo ha.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine thousand po.
thirty-nine thousand.
Exact amount po.
Paano yan? Ano nararamdaman mo bilang ano owner na ng... Gusto ko ipangalan sa kanila, ha?
Opo, pwede naman po. Sa kanya na lang po.
Oo. Pangalan ko na sa'yo, ha?
Sige.
Kasi pag, pag nakapangalan sa akin, parang hindi ko na rin yung binigay sa inyo. Parang pinahawakan ko lang, ha?
Opo.
Pero ang may papangako mo sa akin bilang isang responsableng driver, ano?
Iingatan ko po at papahalagan at mamahalin.
Mamahalin. Oo. Kagaya ng pagmamahal mo sa mga kapatid mo, alagaan mo yung electric bike, ha?
Opo.
Huwag masyadong ilublob sa baha. Or huwag na lang ilublob sa baha, ha?
Opo.
Sige.
Sige po, thank you.
Ba't tuwang-tuwa ka?
Kasi nakatulong ka na naman po ulit.
Ah, akala ko dahil may kita kayo.
Ay, <laughs> hindi naman.
Hindi, totoo. May...
Siyempre, sir, happy naman kami kasi nabilhan kami. Pero mas happy kami kasi nakatulong ka sa, sa, sa kanya, sir.
Salamat. O ganito, James, pag nakakita ka ng kaganito, slow down, dangerous curve ahead, anong gagawin mo?
Hinay-hinay lang po pag-drive.
Hinay-hinay.
Hmm.
Dapat pag-aralan mo yung mga rules sa kalsada, ha?
Opo.
Sige, very good. Ano pa? Ano pa yung mga dapat mong gawin?
Maging ma- maging maingat po.
Maingat sa pag-drive, ha? Huwag yung sobrang tulin, ha?
Yep.
Tandaan mo, ang buhay natin, iisa lang. Ikaw na lang naaasahan ng mag, mga kapatid mo at lola mo, ha?
Opo.
Ingatan ang sarili sa pagdadrive. Ito yung pamilya ni, ano, James. Palakpak! Lakasan niyo! James! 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 Eh! James! Virgelyn! Palakpakan! Ah! Si Lola na, si Lola! Dito ka Lola, dito ka Lola! O James, kagaya ng sinabi ko sa'yo kanina, ang padyak gagamitin sa pag-ano.
Sa dapat hindi ka mayabang.
Oh.
At kung pag may nakita kang ano mat- matanda na hindi walang pamasahe, sasakay na pasakay.
Pasakay mo, oo. Kahit di matanda, kahit halimbawa walang pamasahe, nakalimutan, ilibre mo na, ha?
Papasakayin ko po. Opo.
Oo. Anong gusto mong sabihin sa mga nagbigay ng tulong sa inyo dyan sa... Eh, ngayon nanonood, nag-send ng... Kasi pasensya na po. Hindi ko, marami po ang tumatawag sa akin at nagte-text na ano, hindi ko kayo nire-replyan, promise. Kasi natatakot ako baka scammer yung tumatawag sa akin o ano pa man. Pero one hundred percent to two hundred percent na itong mga binigay nyo is ito talaga napuntahan. Opo. Ah, uh, kinu sinabi, tulad ng sinabi ko kanina, kinulang yung hindi hindi umabot yung bigay ng binigay niyong tulong sa kanila, pero napakalaking bagay yun sa akin. Kasi isipin nyo, hindi na ako naghirap sa paghanap ng pwedeng pangdagdag, bagkus kayo na ang tumulong. Pero ganun pa man, yung kalahati nga nito is para dito sa kinita namin is yun ang karagdagan. Tapos magbabayad pa ako ng utang. Okay lang yun sa akin. Importante kayo, ha?
Opo.
Oo.
Salamat po sa tumulong sa amin at sana hindi hindi ka po sumawa sa pagtulong.
Mag hindi, hindi magsawa.
Hindi hindi magsawa sa pagtulong at kay Ma'am Virgelyn, maraming salamat.
Okay na yun sa akin. O ikaw, anak.
Si mama, papa mo nanonood, oh.
Salamat, ma.
Kasi si mama mo, papa mo, pinapanalangin pa kayo noon. Babalik na si mama mo pagkatapos ng programa natin, babalik na sila sa langit. Bumaba lang sila at pinanood itong pag-uusap natin at interview ito, vlog na to.
Di na po kami maghirap.
Malaking bagay ito sa inyo, itong kabuhayan na padyak.
Opo.
Tingin ka doon, no?
Nahatid kami ni Mama. Ngayon, goodbye na lang.
Hinatid kayo ni mama mo sa eskwelahan. Tapos ngayon, padyak na lang. Okay lang yan, at least safe pa din kayo, ha?
Opo.
Oh, hayaan mo na, tanggapin na natin na talagang nandun na sila mama at papa mo sa langit. Nauna lang sila, ha? Susunod din tayo doon, ha?
Opo.
O, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Kaya huwag kayo mawalang pag-asa, makikita at makikita pa rin ninyo ang magulang ninyo, ha? Sige na. Ikaw, huwag mo nang malungkot to, happy na. Ikaw, Lola,
Maraming maraming salamat po sa mga nagtulong, lalong-lalo na po sa mga O F W.
na nanonood sa akin, O F W, yung mga hindi man O F W na naninirahan na sa ibang bansa.
Nanonood, na nanonood sa akin.
Nanin oo, nanin nanonood sa inyo. Sige na, bibigyan pa kita ng pera. O ganito, magkano gusto mo? Oo. Bigyan kita kasi one, two, three, four, five, five thousand. Oh.
Ay, thank you, thank you po. Salamat po sa
Yung napaisip ako, yung pera pala na binigay ko sa inyo, inubos mo talaga pala sa pambayad ng utang.
mm, pati sa mga eskwela.
Oo. Lahat na, wala ka ng utang, wala kang utang.
Wala na.
Sigurado ka. Kasi kung meron, bayaran ko. Wala na. Oh, sige, very good. Sige.
Salamat.
Oh, salamat. Teka na. Ingatan mo ang ano mo, ha? Ingatan mo ang mga apo mo.
Salamat. Opo.
Iho, ha? Mag-ingat ka palagi. Ano? O, kiss na Mama Virgelyn.
Kiss na kiss.
Aalis na ako. Doon ka tingin, doon, doon ka tingin. Kiss na. Mm. Ikaw, kiss na. Ang, uh, pati yung lips, gusto ko yung lips. O, ikaw. Oh, ang babait ng mga bata. Sige na. Maraming salamat po sa mga nagbigay ng tulong, donasyon. Ah, ayan na po yung na ibigay niyo, pambili sana ng kangkong na kahit hindi kayo nakakatanggap ng kangkong. Sabi ko noon, tulad ng sinabi ko noon, kahit magbigay kayo ng sampung, ng ten pesos o barya-barya, at least para din kayo bumili ng isang bigkis na kangkong. Pero hindi pala ten pesos ang ibibigay nyo. May nagbigay ng fifty pesos, twenty pesos, one hundred pesos, two hundred, three hundred, five thousand yung pinakamataas, two thousand, ganun. Naipon yon. Maraming salamat. Ha? Sige na, palakpakan tayo lahat. Palakpakan!
Yay!
Bye-bye!
Bye-bye!